R M N Network News.
Samantala, clearing operation sa Naga matapos ang epekto ng Super Typhoon Uwan. Puspusan na. Kasama mo live mula sa R M N Naga si Radyoman Kevin Alba.
R M N Live Report.
Puspusan na ang clearing operation na isinasagawa sa buong lungsod ng Naga matapos ang epekto ng Super Typhoon Uwan sa lungsod. Tulong-tulong ang mga personahe ng City Engineer's Office, Solid Waste Management Office, City Enro, mga barangay, volunteers sa paglinis at paghakot ng mga basura sa kalsada. Bitbit ang mga walis tingting, daspan, kalaykay, sama-sama ito sa pag-alis ng mga basura, habang ang ilan naman ay may daladalang itak, chainsaw upang putulin ang mga bumagsak na puno. Naka-standby naman ang mga truck ng L G U Naga para sa paglalagyaman ng mga naipong basura at sanga ng kahoy. Samantala, ang Bureau of Fire Protection Naga naman at ang ilang mga volun-, uh, volunteers katulad ng si Pontong, maiging binubugahan ng tubig ang ilan sa mga kalsada upang matanggal ang mga putik at alikabok. Ayon naman kay Mister Reno Rodriguez, head ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, posibleng abutin ng tatlong araw bago tuluyang malinis ang buong lungsod ng Naga.
Advice pa rin natin sa lahat ng uh, mga taga-Naga.
Opo, ngayon na after na po tayo ng onslaught ng bagyo, um, nakikiusap po ang L G U Naga through the leadership of Ma'am Leni na tumulong po tayo sa clearing. Um, salamat po sa pakikiisa sa atin sa um, pag-prevent po ng loss of life. Zero casualty po ang Naga, walang reported po na casualty. And hopefully, as we recover, we, we work as one ulit as a city. Um, lahat po nung siguro yung mga bahay muna nila, uh, kanya-kanya po tayo, but moving forward, uh, we need and we expect po na sana tulungan tayo ng mga Nagueños mismo na mag-recover by cleaning our streets um, para po uh, mas parang manumbalik agad tayo dun sa dati before the typhoon.
Samantala, patuloy naman ang mga lineman ng Casureco dos upang uh, mainspeksyon ang buong lungsod upang maibalik na rin ang serbisyo ng kuryente. Kasama mo sa R M N D W N X Naga, Radyo Manka, Matatak, R M N.
R M N Network News.